Papunta, ate?
Ha?
Ba't dito ka dumaan? Baka late tayo, Ate Mitch.
Maaga pa, bes. Huwag kang mag-alala.
Babaling lang tayo, babaling.
Babaling sa NLEX na walang ikot dyan!
Eh, pag malilate ka, mag-ano na lang tayo, mag-LU! So, hi guys! Oh, so ayan, dahil medyo bored na naman ang mga keiki sa bahay, ay hahatid namin si Ate Mitch, si Adeng, at si Inday Makulay sa gym! At baka kasi try na rin namin magbalik loob sa pag-gym kasi nga, kaya nga, kaya sabi ko talagang parang nararamdaman ko eh.
Oo, mukhang hinahanap na nga kayo ni Coach. Tsaka andito din si Togo.
Mag-gym ka na rin, Togs?
Oo.
Ano pinapapayat mo sa'yo, Togo? Pilik mata? So ayan guys, punta kami ngayon ng gym,
Dito kasi.
Eh, okay lang ba dito?
so
Naka-t-shirt lang kami.
Oo, di pa naman kayo mag-ano, inquire muna kayo ulit.
enroll pa lang naman eh.
Ah, sige, sige.
Enroll muna tayo.
Eh kayo, Ate Mitch, ba't di pa kayo nakaano?
Eh ano, galing kasi kami ng SM ni Kiling.
Wala kami sa Pwede ba to, best? Pwede ba to pang gym?
Pwede!
Pero may baon akong pang gym.
Kasi may konti pala tayo problema.
Oh.
Nag-waste kasi ako kanina.
Oh.
Traffic dito.
Oo.
Okay lang ba sa'yo mag-ano na lang tayo? Pulilan exit.
Hindi, ano, papagas na lang ako kahit dito tayo dumaan para dito lang tayo Hindi, papagas muna nga ako dun.
Eh sobrang traffic, okay lang ba? Ah sige, sige.
Yun.
Medyo traffic kasi dito ka, kung maano.
Ah,
So, ayun guys, update namin kayo later para makita nyo na talagang ano kami, health is wealth, di ba? At saka syempre, may mga, sabi nga namin, pagka healthy ka, healthy din ang pamilya.
yeah.
So, yun na lang muna guys. Update namin kayo later. See you! So, ayun guys, tapos na magpagasolina si ate. Syempre, dami pinakita sa vlog yon. Kung gusto nyo kami makitang nagagasolina, baka naman mga gasoline station. Shout out sa inyo dyan. So, ayun, ongoing ng aming biyahe.
Saan to papunta, ate?
Ha?
Ba't dito ka dumaan?
Tanga, traffic nga daw dun.
Iikot lang, traffic.
Sure ah?
Ano ba?
Magloloban tayo dito. Yan, dyan.
Di ba mga piyesta nga? Di ba?
Happy Fiesta!
Maaga pa, bes. Huwag kang mag-alala. Ay, ang ganda ng
Baka malate tayo, Ate Mitch.
Oh shit!
Oo, no oras na nga eh.
yabang school pala yun.
Traffic pa.
Hindi yan kasi mas mabilis nga dito.
Alam niyo naman palang maaga yung ganap niyo, tapos nagpapalate kayo.
Diba nga, sabi ko sa inyo, sa sasakyan ni Ate Mitch kami sasakay. Sabi niyo kayo na maghahatid sa amin.
O kaya nga, kasi nga nagmagandang loob na ako para hindi na mag-park si Mitch. O, di ba? Kumbaga, nag-concern kami. I have a concern to you guys.
Tsaka mukha kasing malambot yung gulong ni ate Mitch kanina.
Saka hindi kayo kakasya sa sasakyan ni Mitch.
Tatlo lang kami, te.
Ah, tatlo lang ba kayo?
Hala!
Ala, dapat pala talaga.
Akala ko ba liliko, Besang?
Paano kung makakaliko? May truck.
May truck pa, may wait. Si Ading naman parang hindi marunong mag-drive.
Ba?
Pero di alam, parang, di ba pagka may ganyan truck, hindi ka naman makakaliko agad eh. Tignan mo, nagpapanik ka agad eh.
Late kami, si Coach alam mo
Mabait yun si Coach, magbibigyan kayo nun. Coach Ian, shoutout sa'yo, love, love, love.
Tingnan mo si tatay kasi, oh, di ba parang siya nag-stroll lang.
Oh, ayan si Dad. Kung kagaya na kaya kagaya ni Father, hindi natin alam kung saan siya gigilid.
Kapit na ako eh. Oh.
Hindi ko alam kung gigilid at gigilid ba siya.
Kaya nga.
Diba traffic, tingnan mo, mabagal kasi kaya traffic ko, di ba si tatay, tingnan mo, bagal.
Gaya mo kasi si Inday, tingnan mo si Inday, chill lang.
Yung sa dulo.
Hindi, para kanta kapag tayo na late ah.
Hindi kanya na
Diyan tayo dadaan sa Double A.
Oo.
Alas 8 ba? Oo, yan oras.
Ayun, may konti pa. May 30 minutes pa.
Meron pa tayo nga, oh. 30 minutes.
Kasi may truck kasi doon nakaano. Ate, tingnan mo nga sa may likod ng ano, sasakyan kung may ano.
Kaya nga. Parang may ano eh. Tingnan mo, be.
Tingnan mo nga, be. Tingnan mo sa likod kung may.
Sa likod, sa likod.
Ate! Parang tanga si ate!
Sabi mo, iliko ko!
Gago sa kabila, ate! Kaliwa!
Hindi, ano lang tayo, babaling lang tayo. O yan, oh, wait, babaling, papakita ko lang sa kanila, wa.
Tulog ah!
Babaling lang tayo, babaling.
Babaling sa NLEX na ang ikot dyan!
Wala ba dito?
Uy, Besang, para kayong tanga.
Wala bang baling dito?
Oo, wala.
Hindi, nagpa-RFID pa nga kami kasi nga malayo ikutin natin eh. Oh, magkano laman, magkano laman?
Uy, saan ba tayo pupunta?
Iikot ka mo!
Ikot nga lang. Eh naman, papuntang ano, Balagtas exit kasi di ba doon malapit yung gym?
Saan nga?
Oh.
Oh,
Traffic nga kasi, mami. Kaso, parang wala naman nagdadaan ng Balagtas dito eh.
Nasaan ba siya?
Balagtas exit sila malapit eh.
Ay, akala ko Pampanga!
Ayan!
Ate, para kang gago!
Hala!
Bakit?
Hala, B!
Plaridel kami!
Ah, Plaridel ba?
Naku!
Ayan, mali.
Parang tanga to si Ate Miss na kasi Inday.
Mapapalayo tayo pala, te!
Uy, Besang, nakapan-gym nga ako. Tignan mo. Para kayong tanga, no?
Kaya, eh, malilate ka ng bahagya!
Alam ng dalawa.
Loko ni Togo, hindi sinabi ah.
Ano ba, man?
Chef!
Yeah!
Saan tayo pupunta?
Eh, wait lang! Malilate ka na yan, bahagya! Eh, pag malilate ka, mag-ano na lang tayo, mag LU!
Sorry, Ate. Wala, hindi mo man lang ako dinala ng damit. Di sana nakapag-ano ako doon.
Meron ka dyan!
Meron ng dala!
Wala kang swimsuit.
Kaya nga sabi ko, tignan mo sa likod eh.
Ano ka? 3 piece.
Para kang tanga, no?
Naka 3 piece ka nga, may dala ko dyan.
Nakakainis kayo! Tingnan mo, may dala-dala ba akong ganito? Nakapang-gym pa nga ako!
Ano, bakit 3 piece dinadala ni Togo sa kanya? Yung pantaas, yung pambaba, tapos yung sa isang layer. <laughs>
Dinalan mo nga akong damit.
Mawawala ulit yung panty niyan. Dahil hindi ka pa pwede mag-two-piece.
Oo nga yun.
Bakit?
Mawawala yung panty mo, maiipit na.
Nawawala yung panty niya pag nagtutupi.
<laughs> Oo nga, no?
Congrats, Next! Sa La Union ka muna mag-gym!
Okay, Miyerkules na lang tayo mag-gym, guys.
O, di ba? Ah, dito na tayo sa LU.
Alam mo, minsan natutuwa din ako sa mga pinagagawa mo, yung binibigla-bigla niyo ako.
Bakit? Hindi ako may plano na ito. Hindi ako may plano na ito. Sila lang.
Oo nga, kayo nga nila ate. Ibig ko nga sabihin na hindi ka nagsasalita. Akala ko talaga ihatid mo lang ako sa gym. Akala ko sinusuportahan mo ako. Pero sa ibang bagay mo pala ako susuportahan.
Hindi, ayun nga, LU. Oh, welcome. LU.
To LU.
Oh. Hindi ko na sinama yung 2. Hindi ko kasi nakita. Eh, tingnan mo.
Kakainis ka.
Hindi rin makikita. Oh, 2.
Bakit ganito pa dinala mong swimsuit sa akin?
Oo nga, yung may butas yung dito, yung dito.
Tanga, ayusin mo Ikaw magpipicture sa akin bukas.
Oo nga. O sige.
Diyos ko guys, mag-alas 12 na ng madaling araw.
Wala pa.
Kakarating lang namin. Ayan na.
Ay, mag-focus.
Oh.
Ayun. Mag 11:40 pa lang.
See you tomorrow.
Sheesh!